Magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. At may mamarites na naman po yung duckgirl nyo. Ito po ay marites na marites, char. Bakit gano'n na gano'n yung mga, mga kamay, char? Bakit laging nakaganon yung kamay ko kahit ako hindi ko po alam? At yun nga ay may share nga po tayo mga idea tips na naman po uh, about na naman po sa mga duckling po na mga alaga po natin. At yun nga, ngayon po ay mag-alas tres na din po ng hapon at hindi pa din po natin naiuwi pa yung mga alagang itik natin mga kabebe. At yun nga, kasi nga hindi pa nakauwi yung mga alagang duckling po natin. At ito nga po yung bago po natin pauwiin po yung mga alagang duckling po natin, ay mag, nagpre-prepare po ako ng vitamins po nila kasi nga ay mga kabebe, sa isang araw po ay isang beses na lang po tayo nagba-vitamins. Importante po kasi ay nabavitamins din natin yung mga alagang duckling natin at number one ay antibiotic. Yun talaga yun mga kabebe. Yung ginagamit ko pong uh, vitamins po nila at antibiotic ay all around na po yun, four in one. Aquadox pong ginagama, ginagamit ko at dextrose po. Minimix ko na lang po sila sa iisang galon po. Para naman, ah, ganun din naman po yung resulta. Para sa akin lang po yun. Pero hindi ko po alam sa iba kung ano po yung mga paraan at technique po nila ng pagtitimpla po ng vitamins. Kasi ako po ay minimix ko po siya sa dextrose at yung Aquadox. Isang sachet po ng Aquadox, tas uh, dextrose, tatlong cup po yun ng takip niya ang ginagamit ko po. Uh, para sa akin lang. Pero nakikita ko naman po sa mga alagang duckling ko, eh, parang okay naman po yung ginagawa <laughs> ko yung ganon. At hindi naman po sila nagkasakit at hindi din po sila nagkasipon. At yun nga mga kabebe, ah, ngayon po ay alas tres na ng hapon, hindi pa po natin napapauwi yung mga alagang itik natin. At ito nga ay nagkuha po ako ng rice salt at sa ganun naman po ay galing sila sa area para pagpasok na naman po nila dito ay uh, hindi masyadong maputik po. Yun po yung mga sikreto. Kung wala po kayong rice salt sa lugar nyo, ay pwede din po kayo uh, yung gurami. Kaya nga nang kuan sa humay ba? Sa ba? Lisod na ning Bisaya ta, oy. At yun nga, tapos ko na nga siyang uh, inakutan po dito para naman po yung mga alagang duckling po natin, uh, masaya po matulog, char. Ikaw lang ba yung uh, gusto magpahinga, char? At yun nga, may mga alagang duckling din po tayo na hindi ko po sinabay sa mga duckling po natin na sinasabak po natin sa kapalayan. At ito nga po yun mga kabebe.
Linagay ko po sila dito na area, siniparit ko po sila mga kabebe kasi nga ay para naman makabawi sila, makahabol po sila sa mga duckling na malalaki. Ito po yung mga itik natin, mga duckling po natin na nahirapan sila humabol kasi pag i- isabay natin ito sa mga malalaki na nating duckling ay may posibilidad po na malagasan po tayo. At yun nga ang iniiwasan natin mga kabebe. Hanggat maaari ay nabubuhay pa tong mga duckling na to ay kailangan natin silang isiparit at sa ganun ay makahabol po sila. At ito nga may uh, liguan din sila. At dito ko din po sila nilalagay minsan, nagagamit po tayo ng net. Katulad din po ng mga alagang duckling natin doon na doon nakasalang sa area kung saan po yung mga alagang itik natin ay kumakain po ng organic po na pagkain. At yun nga, yung mga alagang duckling natin na siniparit natin at sa ganun naman po ay hindi po sila masyadong uh, kanang mabunog ba sa manaoy. Isura po doon. <laughs> Yung makasabay talaga po sila mga kabebe. At yun nga, mamaya-mamaya ay pupuntahan po natin yung mga alagang duckling natin kasi ay uh, parang umaambon na po. Kaya nga sa, sa ngayon po mga kabebe ay nagready na po tayo ng vitamins po nila. At dito ko po linalagay para naman po ay yung mga alagang duckling po natin, pagdating na pagdating nila dito, kahit na nakainom na sila ng tubig doon, at least pagdating na pagdating dito mga kabebe, ay may inumin silang vitamins at antibiotic. At dito na din po natin sila papakainin kasi nga pag doon natin sila pakainin, ang posibilidad po talaga mga kabebe, pakainin natin sila ng feeds doon, pahirapan tayo, pahirapan tayong uh, ipauwi sila dito kasi nga busog sila. At yan nga, uh, kailangan nga talaga natin silang gutumin para masanay po talaga silang kumain po at maghanap po sila ng kakainin nilang palay. At ito nga mga kabebe, ah, lalagyan nga natin itong kawayan. Ito po yung ah, alternatibong ah, pwede natin paglagyan po ng or water bowl. Kaysa naman magbili ka ng water bowl, eh, pwede ka naman ah, may idea ka naman, pwede natin gamitin kawayan. Ito po yung ginawa nating kawayan. Ito pa po yung uh, first day nila hanggang ngayon po ay ito pa din po yung ginagamit natin mga kabebe. At yun nga, lalagyan na po natin ng vitamins para nga ngayon, uh, maya-mamaya ay pupuntahan natin yung area kung saan ay yung mga duckling natin doon ay kumakain po mga kabebe. At yan nga po mga kabebe, ganito po yung uh, ginagawa po natin araw-araw po. Kasi pag ilagay natin sila sa malaking lalagyan mga kabebe, may posibilidad po kasi nga mga duckling pa po sila ay hindi pa po nila alam yung paano kontrolin yung mga sarili nila at baka uh, gawin pa nila itong swimming pool. Eh, samantalang pag ganito po yung gagamitin natin mga kabebe, ay sobrang nakakatipid po tayo kasi nga ay mainom talaga nila kasi nga uh, sipit. <laughs> Sitaw. Kaya lang suwang lang ang nagagamit nila ba, hindi na sila nakakapasok diyan.
At at least po, lahat po ng vitamins na yan ay maiinom po nila mga kabebe. Ganito po talaga tayo mga kabebe. Ah, hapon-hapon po natin ginagawa yan po na maglagay po ng vitamins dito. At ito nga po yung uh, body ko. Siya nga po yung body ko mga kabebe. At yun nga, uh, ito nga yung kasama ko. Siya din yung uh, uh, lagi kong kasama dito. Pamangkin ko po to. <laughs> Anak ko po to. Libre po lahat ang ginagawa niya, char. At hindi, hindi nga, yun nga, ito nga yung kasama ko kasi nga, kasi nga wala naman kasi akong kasamang nag-aalaga po sa mga alagang duckling natin. At yun nga mga kabebe, mamaya-mamaya ay pupuntahan din natin yung mga duckling natin doon kasi nga ay papauwi na din po natin kasi nga parang umuulan eh. At yun yung mahirap at hindi natin uh, tawag nun, ma, yung dili nato siya ipaulanan ba, hindi natin pa uh, ulanan yung mga alaga. <laughs> Natitense ako, charot. Hindi natin na paulanan ba, di natin pa, hindi ba daw, ah, basta dili sila pwede maulanan kasi nga magkakasakit pa din sila. Kasi nga hindi pa kaya ng balahibo nila kasi masyado pa pong manipis. Yung mga, yung mga alagang duckling po natin ay mag-iisang buwan pa lang po mga kabebe. Kahit mag-iisang buwan pa yung mga duckling ko mga kabebe, ah, proud na proud po ako nga. Ang lalaki po nila kahit nga po ay kontrolado po natin yung pinapakaing feeds. At yun nga ay sinasanay natin sila sa area kung saan ay pwede silang masanay at kumain po ng mga organic po na pagkain. At yun nga sa duckling po natin mga kabebe, patuloy pa din po tayong nagpapakain ng Integra three. Yun na po yun. Matagal, ah, di na po tayo mag-change feeding. Hihintayin na lang po natin na makita talaga na yung mga alagang duckling po natin ay totally na kumakain na po talaga ng mga palay. Katulad po ng ginawa ko po kanina mga kabebe, inasanay silang kumain agad. Pagka morning na morning, pagkalabas nila sa area, doon ko sila pinapakain. Eh, ang nangyari po mga kabebe, ay hindi ko po sila pinakain. Pinakain ko po sila is mga alas diyes na po ng morning. Pero sa alas diyes na morning yun mga kabebe, yung mga alagang duckling natin, sobrang gutom na gutom na talaga sila. Kaya no choice po sila kung ano po yung nakikita nila doon sa area kung saan ay linagay natin sila, sinabak natin sila sa kapalayan. Natural na yung palay doon o ano ba yung nakikita nila doon na pwede nilang kakainin, ay kakainin po nila. Yun po yung mga sekreto natin mga kabebe na pwede po nating uh, gawin sa mga alagang duckling po natin.
Pero wag po natin na uh, kakalimutan na papakainin pa din po sila. Yun nga lang ay may limitasyon po kasi nga ay sasanayin nga po natin yung mga duckling natin. At wag po kayong mag-alala kung yung mga duckling nyo po ay iniisip nyo na sanay silang kumain ng feeds. Yun nga yung ginagawa natin po mga kabebe. Ah, dahan-dahanin po natin silang ah, sanayin din po na hindi na natin sila papakainin ng feeds. Para sa ganun ay totally po makatipid po tayo. Ganun lang po yung mga sekreto at alternatibong pwede natin <laughs> gawin. At yun nga mga kabebe, ah, kasi nga ay medyo maulan-ulan na nga. Yung mga alagang itik natin ay dito na natin sila papakainin. At yun nga ay dito na po tayo sa area kung saan po yung mga duckling natin ay naghihintay sa duckgirl Mirasol. At yun nga, tatawagin po natin yung mga alagang itik po natin mga kabebe kasi nga ay uh, umaambon po. Lagi kong sinasabi ay wag po natin silang hayaang mabasa po ng ulan. At ito nga po. Woo! Woo! Ho! Unsa man? Woo! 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 At yun nga mga kabebe, uh, isang tawag lang po ng mga alagang duckling po natin. Uh, sanayin po natin sila na isang tawag lang, isang tawag lang talaga para sa isang tawag mo sa kanila ay kusa po silang lalapit po sa iyo. Huwag yung paiba-iba yung uh, tawagin mo sila ng kung ano-ano. Dapat isang uh, may ginagawa ka po na lalapit po yung mga alagang duckling po sa'yo. At ito nga po mga kabebe, nakikita naman po natin yung mga alagang duckling po natin ay nasasanay na po kumain po na organic po ng pagkain. At yun nga po mga kabebe, ah, bago po natin sila pauwiin ay kailangan po natin silang pakainin muna hanggat may oras pa po. Kasi nga ay para pagdating po nila doon ay busog na po sila at unti na lang po yung makakain nilang feeds kasi nga mahaba-haba din yung oras ng pagpapahinga nila ng gabi. Kaya kinabukasan po ay ganun din po yung gagawin po natin. Kailangan po natin silang gutumin at sa ganun po mga kabebe ay uh, masanay silang kumain po ng organic po. Woo! Woo! Woo!
Pagdalay, kay kaulanon na. Parang nagtatawag lang po tayo mga kabebe. Woo! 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 Nabo. Woo! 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 Wana bayokan tani. Woo! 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 Dagan diri. Woo! Abuga, inay-inay, pagbaklay ba, inay-inay. At yun lang po mga kabebe, ay sana nga po ay may natutunan po kayo sa video natin po ngayon. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!